Hello mga sir, ito na yung update natin sa version 1 na nasunog yung socket ng ECU natin. Yung galing sa Shopee na socket wire ng ECU. Tapos ito, manipis. Tapos kulay puti pa yung ano, yung wire niya. Huwag kayong gagamit nito mga sir, kasi hindi maganda gamitin ito. Kaya ito na yung pangalawang video natin dito. Medyo natagalan kasi itong mga sir. Gawa kasi ng nahirapan siyang makabili ng ano, ng socket. Ito. Bumili din siya sa online. Nakahanap siya ng parang second hand. Buong harness yung nabili niya. Pero yung nabili niya mga sir ay pang version 2. Palatandaan nyo dyan kung pang version 1 ba o version 2. Ang ginagawa kong palatandaan dyan para matrace ko kung pang version 1 or 2 dito. Yan, si version 1 mga sir, wala siyang ganitong socket. Tingnan natin. Yan, wala siyang socket na ganon sa version 2 kasi dito nyo makikita yan. Sa Honda Click na 125 to 150, meron sila rito. Kahit si Airblade mayroon at mayroon sila dito ng socket na tulad nung sinasabi kong ganito. Yan, pang version 2 ito. Ngayon, ang kukunin lang natin, ito lang. Itong socket na to. Same lang din naman sila. Magkaiba lang ng full harness. Kasi si version 1, analog pa siya. Si version 2 ay ano na, digital. Mas marami siyang wire. Ito lang yung kukunin natin. At ang laman nito kulay ano, yung tanso. At makapal yung wire. Kaya mas maganda pa rin yung original. Kahit second hand, basta original. Siyempre, pag titingin kayo, titingin nyo mabuti dito kung mayroon na bang sunog, ganun. Para at least alam nyo kung ano yung gagawin nyo, kung makipagtawaran pa ba kayo o hindi na. Yan, ito goods na goods, nakita ko naman. Kaya isasalang na natin yan. Ito lang naman yung tatanggalin natin para makita natin kung nagcha-charge na yung battery at hindi na siya Parang pag tinanggal natin yung mismong terminal ng battery ay namamatay or hindi na mamamatay. Ganoon kasi yung ginagawa ko kung paano ko i-trace yung isang motor kung nagkakarga ba or hindi. Kung gumagana ba yung stator or hindi. Kaya isasalang na natin to, tatanggalin na natin to. Nabili niya to sa online tapos busy si sir, siguro may pasok. Pinalalamove niya papunta sa atin dito sa shop. Yan, ito lang yung tatanggalin natin. Yan. Puputulin natin dito. Kasi kung bibili pa tayo ng buong harness mga sir, ang pagkakatansya ko yung presyo niyan nasa 5,000 sa version 1 at sa version 2 6,000. Doon sa nakarang upload natin sa version 2 na click na halos sa same sila ng problema yung sa battery ng battery harness ng version 2 mga sir, nagkakahalaga siya ng 2,000 plus 35 yata 85. Napuno yung storage ng ating camera. Doon sa battery harness ng version 2 nagkakahalaga ng 2,000 at halos parehas lang din to, pinagkaiba lang ito, hindi kasama yung battery harness. Same siya ng yung ayaw mag-charge. Kaya kung ayaw natin gumastos ng malaki, i-double check nyo na yung mga wire ninyo, lalong lalo na yung mga ganito. Huwag kayong gagamit ng ganito kasi sisirain yung ECU nyo. Tapos lilinisan natin yung doon sa socket at doon saka natin siya ititesting. Kahit na walang battery yan or mahina yung battery mo, mapapaandar natin yan. Kasi si version 1, kagandahan kay version 1, mayroon siyang kickstart. Si version 2 wala siyang kickstart. Kaya tatanggalin ko na to. Isasalang na natin. Okay, ito na yung kailangan natin. Hindi natin kailangan yan kasi pang version 2 yan. Basta ito lang lagi yung basehan nyo. Kung motor nyo version 1 or version 2, si version 1 wala siyang ganyan. Si version 2, 1, 2, version 1 wala siyang ganyan. 150 to 125, sa version 1 wala siyang ganyan. Si version 2, 125 to 150, mayroon siyang ganyan. Yan lang yung gawin nyo siyang basehan kung bibili kayo. Example na same kayo na nagiging problema nito at bibili kayo ng harness, mapabago man o second hand, yan lang yung gawin yung palatandaan. Kaya ito, sasalang na natin. Pero linilinisan ko muna to, iipitan ko muna itong mga terminal niya na yun yung dahilan kung bakit nasusunog yung ating socket. Ito, sasalang na natin. Pero ipitin ko muna to ng long nose. Ipitin ko muna yan para kapag sinuksok ko dito siya, yan, pitted na pitted.
Yan, pagka ganyan, linisan nyo rin yan. Ayan, nangingitim. Yan, linisan nyo rin yan. At pati dito, ipitin nyo rin yan. Parang ipipress nyo siya ng, ipitin nyo ng gano'n. Para pag sinuksok nyo siya dito, susugat at matagal siyang ano, mag-close. Lalagay ko dito. Tapos gamit ako nito, ginagawa ko nito mga sir, yung pinaka kuwan nito. Para matagal ano, yan, iniipit ko siyang ganyan. Yeah. Basta bahala na kayo, ganito yung gawin nyo mga sir, para sure po. Kung tatalayan nyo pa ng cable tie, mas good na good para kuwan. Yan, kabilaan yan. Okay, naisalang ko na, kailangan ko pang pukpukin para maisiksik kasi medyo talagang inipit ko mabuti yung ano, para hindi mag-loose. Ayan. Siyempre, lalagay ko muna yung battery para hindi ako mahirapang magpadyak. Medyo kasi mahina na yung battery nito. Lagay ko na yung battery, saka yung relay. Okay, ito na yung relay. Medyo may kunting ano, dahil nalaglag. Yan, pero papalitan din natin yan. Okay, testing natin. Na pandre mo nga to. Yan, kasi kapag wala ito, hindi rin gagana yung ating fuel pump. Okay, pandre natin. Pandre mo, padyakan mo. Do, padyakan mo. Kung kaya mo, tadyakan kita. Eh, joke lang yun. Kasi laki-laki ng katawan mo eh. Okay, ayan mga sir, maandar na. At gagawin natin para matrace natin kung goods na yung unit. Paandarin mo muna. Kung hindi maganda yung tono nito. Mababa yung minor. Taas ko muna yung minor niya. Okay, stable na yung minor. Gagawin natin kung gusto natin makita kung goods na ba yung ginawa natin. Kung wala nang problema, tatanggalin natin tong positive. Tatanggalin natin to. Kapag tinanggal ko to at namatay yung motor, ibig sabihin mayroon pang problema sa motor, sa wire. Okay, pagka hindi ko naman pag hindi naman namatay nung tinanggal ko to, ibig sabihin goods na, nagcha-charge na yung motor.
At wala nang problema. Eto, taran! Ayan, natanggal na. Ayun. Bali, okay na siya. Goods na goods na. Nag-charge na to. Hintayin mo natin, paandarin mo natin ng mga 15 minutes nang nakakonect ito. Pero ayan oh, tinanggal ko na. Ayan, di na namatay. Hindi tulad nung una, nung kwan. Talagang ayaw mag-charge. Matay-matay pa. Palyado. Pag nalubat yung battery, ayun sa full. Dahil dun sa ano, sa socket na galing sa ano, sa Shopee. Ito yan ah. Yan, dahil dito, nagdikit na to. Kaya nagkaroon siya ng malfunction sa wire. Nagdikit na to. Siyempre, high voltage yung dumadaan dito papunta sa ECU natin. At kapag ka once na ito yung nagkaroon ng problema, matik po yan na palyado yung motor, mamatay-matay, hinihinto-hinto kayo. Tulad din yung nandito. Short circuit, kumbaga. Yan, ibig sabihin, goods na. Ang naging problema lang natin, yung nandito. Kaya paalala lang, huwag kayong gagamit ng ganito. At syempre, dahil nabuksan ko na lang din to, chichik ko na yung wire niya. Tulad ng paglalagay ko ng hose dito, lalagyan ko na rin yan para hindi masira ito or yung ECU natin. Karamihan sa version 2, ito yung nakakasira ng computer box. Kaya lalagyan natin ng guma yan. Yan, goods na goods na. Paandarin mo natin, tapos maya maya i-post start natin kung gagana siya or kung nag-charge na yung battery. Kasi sa version 2, wala siyang voltmeter na naka-indicate dito. Di tulad ni version 2, makikita mo kung nag-charge yung motor or hindi. Testing naman natin patayin yung motor at gamitin natin si post start kung nag-charge na siya. Kasi lobat na lobat yung kanyang battery. Uy, ayaw gumana yung brake light. Doy, pindot mo, Doy. Ayan. Pindot mo. Ayun, no. Kailangan ko pa kasi ano, kasi hindi gumagana yung brake light switch dito sa may right hand natin. Ang gumagana, yun nandito. Kaso nga lang, kailangan mo pang itansya-tansya. Parang hanapin mo pa dahil nagluloko na rin yung ano, yung pinaka brake light switch niya rin sa kabila.
Oh, ayaw umilaw. Kanina umilaw, ngayon ayaw. Ayan, nasa switch siya ng problema. Kung siya yung matrix, kung hindi gumagana o hindi umiilaw, dapat kapag ka-on mo lang ganyan, dapat umiilaw na yan. Ibig sabihin, ito yung problema. Yung switch, ayun, gumagana. Oh. Naganon, oh. Ayan, oh. Aba, umilaw. Pag nagagalaw, ayun, oh. Ayan, ayan. Ayan, good siya. Ayan, oh. Nagbi-blink. Kasi nagagalaw. Ito, may problema yan. Switch. Ayan, gumagana, mag-charge na. Kaya ang gagawin ko, ibabalik ko na yung flarings niya. Dahil wala naman akong ibang gagawin na. Bukod dun sa ano, lalagyan ko ng hose. Isisip ko na rin kasi nakalas na rin to. I-check ko na yung mga posibilidad na nagagasgasan dahilan sa pagkasira ng ECU. Ayan, kaya huwag kayong gagamit ng ganong socket mga sir. Hindi po kayo safe dyan. Sayang yung pera nyo dyan. Sunog pa yung motor ninyo. Sakit pa sa ulo. Balik ko muna yung flarings nito. Ito na mga sir, ibalik ko na yung mga flarings. Ang naiiwan na lang yung ano, yung battery. Kasi papalitan ko yung relay niya. Ayan. Pero pwede na itong ano, kaya itong makuha kasi bukas nandito na yung relay din naman. Kaya huwag kayong gagamit ng ano, ng mahinang socket. Dapat ano, Honda pa rin yung ilalagay ninyo. Kaya gagamit ng ganyan. Ayan, goods na goods na. Ito, pindutin mo nga. Tawa ko kasi isang camera sa isang kamay ko. Ayan, umandar na sa isang ano, push start. Ibig sabihin, nag-charge na yung battery niya. Goods na goods na. At mapapansin nyo, hindi rin naman nagbi-blink yung ilaw. Hindi to nung una, kahit sa panel, nagbi-blink yung ating ano, ilaw. Kaya nagkaroon lang siya ng problema sa harness ng socket. Yung ito. Ayan, ito. Ito yung may dahilan. Yung nabili niyang galing sa Shopee. Nasunog kaagad. Kaya nagdikit ito. Buti nga lang hindi niya na pinatagal. Pinagawa niya na kaagad. At binilang kaagad. Kasi mauuwi yan sa pagkasira ng ano, ng ECU natin. Kaya ganito na lang yung videos natin dito sa version 1 na 150. Kapag ka, ano, ganito yung problema rin ng motor ninyo, at least meron na kayong ideya. Kaya i-double check nyo na yung mga wire nyo para hindi kayo gumastos ng malaki at huwag kayong bibili ng ganong socket sa Shopee. Okay, maraming salamat mga sir.